Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Nako, dapat malaman ninyo ito. Para sa mga hindi pa nakakasali sa kahit anumang programa ng DSWD ay pwedeng-pwede sa inyo ito. Paano nga ba ito? Ating alamin. Paalala, ito po ay para lamang po sa mga taga Navotas. Ayon sa kanilang Facebook page, 1,500 na Navoteño, edad 18 pataas, na mababa ang kita at walang natatanggap na AKAP at AICS o hindi pa nakakasama sa TUPAD sa taong 2024 o 2025 ang mabibigyan ng tulong pinansyal. Mas kaunti ang slot sa ngayon dahil may bago pong form ang DSWD na kailangan nating masubukan muna kung gaano ito kabilis o kabagal ang pagpoproseso nang maiwasan ang sobrang haba ng pila sa payout. Kung kayo po ay qualified, mag-register sa link na ilalagay ko sa description box at sundin ang proseso. Kapag kapindot nyo po ng link, piliin ang Tulong Pinansyal, pumili ng proseso ng pag-a-apply, gamitin ang NavoRehistro QR code o iscan ang inyong NavoRehistro QR code. Click ang Reserve Slot, mag-selfie at i-confirm ang appointment. Manual Application, i-type ang inyong detalye, i-click ang reservation slot, mag-selfie at i-confirm ang inyong appointment. Kung hindi kwalipikado, huwag nang mag-apply dahil madidisqualify din ng DSWD o DOLE at masasayang lang ang inyong slot. Sa araw ng payout, kasama na rin po ang mga dadalhing dokumento, ang inyong Certificate of Employment, payslip, o mag-fill up ng panunumpa sa idineklarang ninyong halaga ng inyong kita.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!